For today's video, mga katropa pigs, halina samahan nyo ko kung saan nandito tayo sa nursery area, mga katropa pigs. Mainit na ang panahon, mga katropa pigs, kaya kailangan na nating magawa ng remedyo kung paano natin mapaparami ang kain ng ating mga piglets. So pag tag-ulan, mga katropa pigs, ang aming ginagawa ay nagda-dry feeding kami, pero pagka nagkakasakitan naman po ay nagwe-wet feedings naman po kami at doon namin inilalagay yung gamot doon sa ating ipanlulugaw dito sa ating mga feeds. So ngayon naman guys na summer na nga ay mahihirapan din tayong magpakain ng ating mga piglets at kadalasan din ay tamad silang kumain pag mainit ang panahon. So ang gagawin po natin, mga katropa pigs, ang aming pong practice dito ay ipinaglulugaw po namin sila at nagtitimpla po kami ng electrolytes at iyon po yung aming ipinambabasa para maibsan po yung init na kanilang nararamdaman. At pagdating naman po sa hapon, so syempre medyo malamig na at paggabi na rin, dinadry feeding na po namin yung mga piglets dahil doon mas ganado na silang kumain dahil maganda na yung panahon or yung klima or yung magiging pakiramdam nila once po na medyo malamig na yung ating panahon. Etong nakikita nyo, mga katropa pigs, na piglets dito sa building na to, naka zero mortality pa po tayo. So ibig sabihin maganda yung ating programa, mga katropa pigs. At pag maganda yung ating programa ay wag na wag na po nating babaguhin yung ating programa, lalong-lalo na pag summer. So pag summer po, iba din po ang aming programa. Pag naman po tag-ulan ay iba din yung aming programa, mga katropa pigs. So for today's video guys, eto lang po muna. Maraming salamat sa iyong panonood, pagla-like, pag-share, pagko-comment. At kung hindi ka pa nakapollow sa page ko, i-follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po. God bless us all. Bye-bye! Mga katropa pigs, kung gusto nyong mas mabilis lumaki yung mga piglets nyo dito sa ating farrowing area or sa paanakan natin, iwasan natin na magtae yung ating mga piglets dahil once po na nagtae yung ating mga piglets ay malaki yung chance na mabansot sila. At syempre kung mapagaling man po natin ay mahuhuli po talaga sila sa paglaki. At huwag na rin po natin intayin na magtae yung ating mga piglets, mga katropa pigs. So kailangan po ay nagme-medicate na po tayo or nagpi-prevent po tayo sa ating mga piglets ng anti-scouring. Kahit po hindi sila nagtatae ay bigyan po sila ng mga prevention anti-scouring para po hindi dumating yung punto no kung kailan tayo nagtatae na yung mga piglets natin ay saka pa lang natin sila gagamutin. Kaya po tayo nagpi-prevent ay para po maiwasan na po natin yung pagtatae nila dahil hindi po safe ang lugar pag ang ating mga piglets ay nasa labas na. So yung mga bacteria, mga E. coli ay nandyan lang po yan sa paligid, kaya mas mainam po na ating bigyan agad sila or mag-prevent na po tayo ng anti-scouring.